Hi mga mekos-mekos. Gawa tayo ng oven. Ang tawag dito? Ofen Auflauf daw to eh. Yung cauliflower. Cauliflower yan no. Gawa, gawa tayo. Pakita ko sa inyo paano to gagawin. Parang mahirap man. Ganyan, ganyan. Yan. First, ito muna, maglagay muna tayo ng giniling na baka. Giniling na baka. <laughs> Lutuin ko na to ngayon kasi bukas maggala-gala kami. Magala kami ni Tio. Yan. Tama ba yung ginawa ko noon? Bala eh sa Batman. Oy, hindi ko na alam. Nakalimutan ko. Tagal ko na kasi nag, hindi nagawa nito. Ganyan. Parang alam ko i-ano to. Ay. Hala, parang mali. <laughs> Bahala sa Batman, oy. Tapos, ito, nalaga na ito. Mayroon tong asin. Mm, wow, perfect. Nalaga na yan siya. Ay, mali nga yung ginawa ko. Dapat, ano, ito kasi ibudbud. Parang ibudbud yata ito eh. Giniling na niluluto ko. Ito, ang gagawin ninyo pag naglaga kayo nitong broccoli, ay hindi ito broccoli, uh, cauliflower. Lagyan, uh, lagyan nyo ng asin. Lutuin nyo siya, eh, eh, kulo-kulo sa boiled water, no? Tapos lagyan ng asin para malasa siya pag luto na. Yan, iganyan yan siya. Yun. Ibudbud ba? Ibudbud yan. Ganyan. Mm. So, itong, itong giniling, mayroon na rin tong lasa. Kasi, tinimplahan ko rin siya. Mm. Tignan nyo yan, ha. Ko, kasarap nito. <laughs> Paborito ni Teo. German, ano to eh. German, German food tong ganito. Mm. Healthy pa. Yummy pa. Mm, diba? Ito yung kanyang, wait lang, favorite. Tapos, nalaglag na ang, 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 ang panungkit. Ngayon ko to gagawin kasi bukas mapunta daw kami sa kapatid niyang babae, doon sa Burkin magbabike. So, ngayon ko to ginawa. Then, ayan na no, na, nandyan na siya no. Wait, there's more.
Budburan nyo ng cheese. Yung cheese, itong ginamit ko, Arla. Yung crushed cheese, pasta, kese, met cheddar. Aha, met cheddar, cheddar. Ganito yung gagawin nyo, guys. Yan guys, oh. Malinis na yung kamay ko. Hmm, kahit hindi pa yan malinis, kami lang naman kakain. <laughs> Gusto niyo na bang, gusto niyo bang iluto ko kayo ng ganito? Charot. Pag i, tapos i-oven na to siya, guys. Pag naka-oven na to siya, guys, matunaw yung mga cheese, guys. Pag natunaw na, magpunta na yung cheese sa ilalim-ilalim, sa sulok-sulok. Masarap na masarap na to siya. Duh. Plenty of cheese, cheese naman ako. Hindi naman ako tagabili. Kaya, duh. Hindi ako magtipid. Kasi hindi naman ako tagabili ng mga, mga lulutuin namin dito sa bahay. Yung asawa ko. Ay! Siyempre. Agoy. Magbili lang ako pag gusto ko. O, ito na. So, ilagay natin to sa oven. O, diba? Mm. Yan! Ang bango ng cheese. Ilagay natin sa oven. So, ilagay ko na sa oven, no? Para ma, para ma, matunaw na siya. Ang bango ng cheese. <laughs> Okay. Luto, luto. Tsadang. Mm-mm. Tsadang. So, habang naghihintay ako, mamaya na. At habang niluluto ko pa yung aking oven uh, Auflauf, mag, mag, magbalot muna tayo ng lumpia. Kasi sayang ito kung hindi ito gamitin. <clears throat> Ma- mag- gusto ko yung lumpia wrapper nila dito kasi uniform. Talagang pantay yung lahat. Ubusin ko na to kasi masisira kasi to kasi naka ano na. Haggard. Oo, haggard ako palagi dito. Daming trabaho. Akala nyo ba yung akala nyo ba yung buhay abroad masarap?
Akala nyo lang yun. Pero pag nandito kayo, hmm, hindi masarap, masyadong busy. Napakadaming ginagawa. Ano ba? Ba't makati yung ulo ko kung kailan hindi ako pwedeng magkamot? Pambihira naman to. Nay nako. Hindi ko to tinikman kung anong lasa. Bahala yan dyan siya. Basta maglumpia ako. Kasi magbike. Magbike daw kami bukas. So, lagayan. Habang niluluto ko yung aking um, yung may cheese, uh, oven, ang sarap yung tawag ato eh. Open Auflauf. Yan. Maganda yung lumpia wrapper nila dito. Kasi maano, cutie. Mm. Cutie, cutie. <laughs> Ang cutie, cutie. Ayaw sana bumili ni ni Tio ng agoy ng ito, itong ground beef kasi hindi siya ano, hindi siya sell. Mahal kasi pag hindi nag-sell kasi. Pero sabi ko, bumili ka. Kay gusto ko maglumpia. O, bili din siya. Ganyan yung mga asawa na takot sa mga asawang babae ba? Kaya dapat mag-asawa kayo yung lalaki yung in love na in love sa inyo ha. Huwag kayong mag Huwag kayong sobrang mag huwag kayong kayo yung ma-in love yung babae kasi aandi rin kayo. Andi rin kayo ng mga lalaki. Uy! Itong akin apam. Uy, sabihan ko nga siya. Uy! Hindi talaga ako manghinayang sa'yo. Sinasabihan ko yung, yung asawa kong apam. Sinasabihan ko yan siya. Uy! Sabi ko, matanda ka na, bata pa ako. Makakita pa ako ng ano, <laughs> ng iba. Nasabihan ko yan. Sabi ko, lalo pang ano, uh, baka makakita pa ako ng hindi kuripot. <laughs> Sinasabihan ko yun. Pag mag-joke-joke lang ba kami ba?
Ako naman kasi, no, alam niyo kung ano yung maganda sa, alam niyo kung ano yung magkagandahan sa akin? Meron, meron lang kasi akong prinsipyo na hindi nadidiktahan ng kahit sino. Na prinsipyo talagang ako lang talaga ang hindi nadidiktahan, galing sa akin mismo. Naku, baka magdala pa kami nito bukas sa bayaw ko. Gusto niya to eh, itong lumpia. Pero bukas ko na lulutuin, oy, para mainit pa siya. Tsaka yung oven auf Lauch, masarap yun, baka gusto niya. Tamad yun sila magluto eh. Ako naman, mahilig magluto. Alam niyo yung talent ko? Na very simple lang. Gusto ko lang sa bahay, mahilig akong magluto, mahilig akong magdekorasyon sa bahay, mahilig akong maglinis talaga, malinis talaga ako. Namana sa akin yung ugali ko sa nanay ko, limpiada yun eh. Tapos, very simple lang yung ano ko sa buhay. Pang housewife lang talaga ang gusto ko. Pero, hindi naman yung, tingnan nyo, oh, hindi nga ako nagko-cutics. Very simple lang ako. Pero, housewife naman na may datong. Hindi naman yung housewife lang na ano lang talaga. Uy, kailangan din mayroong datong ba? Pero, wala man akong datong eh. <laughs> Wala akong datong. Alam nyo, kung gusto niyo mag-asawa ng dadatungan kayo, siguro sa mga sa mga European is I think mga ten percent lang sa kanila ang mga hindi kuripot. Kasi ano na, nakagisnan na kasi nila yung galing ganyan ba? Gusto yung mag-asawa ng may datong kayo, mag-asawa kayo ng mga ano, mga mga Amerikano, Canadian, Australian, yan, ganyan. Yung mga ano din, yung mga British. Yan. Parang hindi naman sila tihik yata. Yung mga British.
I love you more. Sariling kayod. Kayod kalabaw. Masarap pa kaya to eh. Nagbisi-bisihan ako. Ako, ako lang mag-isa sa bahay. Na kasi nandoon si si hubby ko sa ano. Meron silang alumni ng mga kaklase niya. Si Tio kasi is ano, agriculture yan siya. Meron silang, kung sa German pa is tripping class. Alumni sa ato ba? Alumni. Get together. Get together mga classmate nga mga tiguang na sad. Get together yan sila. Hindi pwede mga asawa kay, kay ano lang talaga yung sila lang kasi nga ano nga eh, alumni. Tulugon man ko eh. Karaho eh. Ay nako. Dami ko kasing ginawa kanina sa trabaho. Ah! Katulgon man ko eh. Sus, hindi ko pa naayos yung higaan namin. Hindi ko pa napalitan ng mga ano, bagong bed. Kasi nag-ano ako kanina. Nag-change bed sheet. Tapos, tapos may trabaho man ako. Iniwanan ko. Tapos ngayon, busy na naman. Sus. Ganyan yung buhay abroad. Hindi, hindi ano, hindi, hindi madali yung buhay abroad, uy. Hindi ko lang alam sa iba ha. Siguro yung iba na puro pampag, paganda lang ng paganda, pa-beauty, pa-post, pa, pa-post, pa-post-post, or pa, kung ano-ano pa dyan yung mga ginagawa. Pa-chuy-chuy lang. Uh, walang pakialam sa mga gawain bahay or kalat yung bahay nila siguro. Ang ganda at paningin ninyo. Kala ninyo hayahay, pero well, hindi.
Kapot palagi dito. Kapot, kapot is tired. Maraming trabaho. Tingnan niyo ako. Ang dami kong trabaho. Inaantok na ako. Agoy, nasunog naman to, uy. Uy, Ginoo Maria Dolor. Hala! <laughs> Naluto na. <laughs> Naluto na yung ano. <laughs> Hindi, yung ay, yung ano ko, yung cauliflower ko na may beef, na may cheese. Sus, giatay, nasunog na. Bilis lang naluto, no? Ito, ganituhin ko na to para bukas. Prito na lang. Tapos, mag-prepare pa ako dito sa lamisa ng table dahil bukas darating yung mga bayaw ko. Dito sila nag Dito sila nagbe-breakfast tuwing Sabado. Gusto ko nga huwag na silang pumunta dito. Naiinis kaya ako dyan. Naiinis ako magre- mag-ready-ready pero mababait naman sila. Alam nyo, hindi ko close yung mga bayaw ko. Sila yung mababait sila pero ako yung may problema. Ayaw kong makipag-close kasi matatanda na sila. Ang hirap din ng salita. Ay nako. May gusto kong sabihin, hindi ko masabi ng maayos kaya hindi ako maka, makapag-do ng ano, kaya umiiwas na lang ako eh. Bahala sila kung sabihin nilang yung pangit yung ugali ko. Ay, I don't care eh. Do. Ibang bahay naman sila, ibang bahay din kami. So, uh, bahala as Batman. Pagkasyahin ko nga ito eh, kasi parang marami pa yung wrapper. Kasi yung iba mga bulldog yung ginawa ko. Oh. Masayang yung wrapper, mahal pa naman yung wrapper. Tsaka nabibili lang to sa Asia Mark, doon sa Oberhausen. Hindi ito mabili dito sa mga German kay mm, walang ulam sa kanila, yung wala silang ganitong ulam, yung lumpia, wala to sa kanila. Mga Asia lang to mayroon.
Naku, dalhan ko nito yung bayaw ko. Naku. Hmm. Tamad din yun magluto eh. Yung bayaw kong babae, teacher. Mga tamad naman sila magluto eh. Yung isa ko rin bayaw na babae din. Dalawa lang yan silang babae magkapatid eh. Isa ko din bayaw babae. Hindi rin marunong magluto. <laughs> Baliktad. Yung asawa niyang lalaki, yun yung nagluluto sa kanila. Kaloko. Yun namang isa kong bayaw, yung lalaki naman, yung asawa naman niya, asawa niyang babae, hindi rin marunong magluto. Yung bayaw ko namang lalaki din yung nagluluto. Hindi pare-pareho talaga, no? Swerte lang talaga si Teo sa akin dahil nasa akin na lahat. Marunong magluto. Mahilig maglinis. Malinis. Maasikaso, as in, nasa akin na talaga lahat. Hinahanap niyang housewife. Nasa akin na lahat, kaya lang, malas ko lang, walang datong. Ano ba yan yung buhok ko? Pero wala naman akong kuto. Nantok na talaga ako eh. Oh. Excuse me. Ang dami ko kasing ginawa sa, sa City Hall. Pag Friday kasi. Tapos mayroon pang meeting. Alam niyo ba yung bahay namin dito? Nasa ano, nasa gitna ng farm. Hmm. Ang bahay namin dito, nasa gitna ng farm. Walang kapitbahay. Hmm, dararan, dan, dan. Yung wrapper lumpia sa Pinas, malalaki. Hindi maganda. Dito yung, ito yung magandang lumpia wrapper.
Kasi pantay, pantay talaga lahat. Ayan o, tingnan nyo, oh, ang cute. Tibay pa. <laughs> Sobrang crispy pa. Pag naluto na, ang lutong. Yung lumpia, favorite ng mga bayaw ko yung ito, yung lumpia. Favorite ito nila. Hindi lang sila marunong magluto. <laughs> Kasi nga, hindi naman kasi, hindi naman kasi to German. German menu. Ano to eh, Asia. Mm, kunti na lang. Hmm, ganda. Uy, ang haba na. Bye na.